Hi guys! Tayo'y magkape muna. Ayan. Ang kape ko ay may lemon. Kasi maganda yan. Masarap siya. Sinubukan ko siya. Masarap. Marami kasi napanood ko na nagkakape tapos sinapigaan ng lemon. Kaya yan tinatry ko. Masarap. Kaya tikman nyo guys, subukan nyo. Masarap siya na kape na may lemon. Mabango pa. Hindi siya ano na maging acidic ka, hindi. Tama siya. Basta try nyo. Kaya, ang sarap guys. Kaya kape muna tayo dyan.